Magkano yung mga halaman nyo doon na ano?
Alin po doon, ma'am?
Ayun na yung maliliit.
Pakilapitan nga po natin, ma'am.
Oo. Ito?
50 po, ma'am.
50 isa? Ayun yung mga puti na yon.
25 po.
Oh. 50.
Ipa po. May halo lang pong konting lupa.
Oo, ganda no? Paano nga ho nito? Ayun o.
150 po.
150? Eto na lang. <laughs> Oo.
Pili po, ma'am.
Lahat to namumulaklak na?
Kayo po, ma'am, mamumulaklak na po yan.
Okay. Dalaw. Pwede o, dalhin ko na doon muna.
Sige.
Ay, ano ito? Ano yan? Ha?
Ilan po, ma'am? Dalawa. Kayo ba yan?
Kanino yan?
Ay! Akala ko po kayo. Hindi po ba kayo yung kumuha kanina?
<laughs> Hindi ho.
Hindi. Ay, sorry po.
Hala.
Akala ko siya bumili.
May akala ko free.
Hindi. Akala ko na, maikakarga ko. Kaya nagtataka ako.
<laughs>
Pero nagtanong kanina, nagpasa ako. Akala ko ikaw na po yun.
Hindi ho. Magkano ba yan? Magkano yung ganyan?
100 po ang isa.
Isang sako?
200 po ang isang sako.
Oh, ay iba yung presyo niya, no?
Bali,
Dali ho, ah. May init. Etong ganito magkano?
ay, okay. 120 po.
Pero maganda. Eh, meron na akong ganito. Ito na lang. Eto ho.
Ito ba yan? 150 po. Ito ba yan?
Pero di ko alam ito, oh, gusto ko.
Kulang yan?
Ha? Anong halaman to?
Bottle brush po. Bottle brush.
No? Panglabas?
Opo, eh, panay pang init po.
Oo. Magkano dyan?
120 po.
120. Paano nga ho ako nito isa? Ito ho, oh. 100 na lang ho yan.
Hanggang ganun lang po. 20 lang po ang dinagdag natin.
<laughs> Oo.
Ito parang hirap ako magbuhay nito.
Tagal po magpalaki niyan.
Oo, hirap po yan. Parang taon. Ito ho.
Ay, 700 po.
Oh, talaga? Mahal pala niyan. My,
Matagal ho pala kayo niyan.
700 ah. <laughs> Ito ho.
150 po.
Ano kaya? Pero maganda siya, no? Pang ano? Panggilid. Magkano na ho lahat yan?
Tagal lang po ah. 150, 120, na po. 270 po.
270. Tingin nga ho ako ulit dito. Ito, magkano ganito?
Ay, ito lang rin po ma'am binebenta namin. Yan po, binhi na po dyan ma'am.
Pero parang meron akong ganito eh.
50 po dyan ma'am.
Baliktaran, meron ako nito. Wala na ho bang tawad dito?
Hanggang ganun lang din po ma'am.
<laughs> Talaga. Matagal na ako kami bumibili dito eh. Ito nga ho, oh. Ito po, oh.
Opo, kinukuha ko lang po ito ma'am. Nililinis ko lang po itong ito.
Maganda pala yung may halong ano, no? Ay, kala ko may bulaklak na ano.
Opo.
Ah, sige ho, ito na lang. Ayan. Ganda. Ayan guys. Kung gusto nyo mamili dito. <laughs> Ayan, meron pa sila dito mga orchids. Yan, mga sari-saring tanim. Ang gaganda, oh. Oh, kung marami lang akong pera, guys. Masigurado kong mabibili ko lahat ito. Ayan. Mga rose.
Ayan, okay na ho. Magkano po lahat?
Bali ko kano 270 at saka po 150. Di 3
270 plus 150, 300, ay,
4
400.
<laughs> 4 kon po.
Hindi. 2?
4 20.
270 po ba?
Opo.
Plus 150.
150. Opo. 420. O, sige po, 400 na.
Ah,
At na para ko.
para may tawad.
<laughs> Opo, para nakatawad na.
Okay po, paki ano nyo na lang yung sana mayroon ngang ano. <laughs> Kaya pabalik-balik na ho kami dito. May yung asawa nyo ata ang nakabantay pag kami bumibili.
Ay, opo.
Ayan. Ayan. Thank you.
Mhm. Opo, okay.
Thank you sa discount.
Thank you rin po, ma'am, sir.
Oo, babalik din ako.
Sige po.
Tama na lang yan dyan. Ganda pala pag may ipa, no? Kailangan pala doon ako bibili sa Sibot ng ano, panglagay niyan. Ayan. Ang ganda ng halaman nila. Marami ng bulaklak.
Mahulog ka dyan yung ganyan na upo, mahulog ka.
Oh, yan.
Tatalsik ka niyan.
Ayan, meron ako niyan, guys. Bougainvillea, gumamila, meron din ako niyan. Ito lang talaga yung santan. Santan tawag namin dito eh. Ito, hirap ako magpabuhay nito. Ganito lang pala oh. Yan oh, yung may darak. Hindi lahat garden soil.
Sabi na mahuhulog ka sa ganyan na upo mo eh.
Kasi ano pala,
Mas ang ulo nito.
sobrang maaksaya pagka garden soil, guys. Ayan guys. Pauwi na kami. Pabalik na kami doon. Bye-bye guys. <laughs>